Hello, what's up mga diskarte? Kumusta na po kayo at welcome back sa ating YouTube channel. Magpapalit nga pala tayo ng o-ring ng ating fuel injector sa ating mga motor mga diskarte. So panoorin nyo na lang yung video. Ang diferensya ay sira. Tanggalin natin tong o-ring.
Ah, papalitan ng o-ring.
Dati yung ganito. Bilog yan. No?
Hmm.
Na-flat na siya katagalan.
Ah,
Kaya yung motor, ano?
ah,
Yung minor niya, hindi ano yung minor niya. Ano pagkakaiba niyan?
Bilog.
No? Balik natin to. Lagay natin to. O-ring.
Ganyan pala yan. Hmm. Lalagyan pala ng grasa yan.
Para ano? Para smooth paglagay ba? Para hindi masira yung ano? Yung
Hindi naman makapaikto yan. Ano, grasa niya.
hindi man yung papasok sa makina.
Hmm.
Ayan. Tapos,
Kaangkas pa yan.
maano yung ano, minor? Tapos namamatay.
Ah, namamatay. Nga dyan pala talaga yun siya. Pag ano, ganun.
Ano na, bagong linis na yung ano niyan eh. Throttle body cleaning. Nilinis ka na yun eh.
Hmm.
Tapos ganun pa rin siya. So yun. Buksan natin dito. Natin. Ayan. Kailangan. Skip siya. Ano? 10 mm.
Dapat marunong talaga sa motor na ano. Kumpuni na. Ganyan, o-ring lang papalitan. Magkano na rin yung ano niyan doon. Ah, oo.
Labor. Ganun lang yan. 15 sa auto supply.
Mm.
Yung o-ring na yan. 15-20.
Mm. Sisingil ka na ano niyan. 50, 100. Mababa na siguro 100. No?
Baba na isang daan dyan. Try natin paanda rin. Ano?
At yun na nga mga kadiskarte, gumanda na ang RPM ng ating motor pagkatapos natin mapalitan ng bagong o-ring ng fuel injector. Sa auto supply ko nga pala nabili ang o-ring na ito sa halagang 20 pesos mga kadiskarte. Alright mga kadiskarte, hanggang dito na lang ang ating munting video mga kadiskarte. Thank you for watching. Peace out.